Um, may mga pumapabor sa dehado, may pumapabor sa llamado. So I think it will cancel each other out. Sa dulo, ang pagbabasehan pa rin dapat at tingin ko siyang ginagawa ng botante ay kung sino talaga yung kursunada nila sa anumang pwestong bobotohan nila.
Sir, there are also observations that the Senate has become some sort of family enterprise kasi mga magkaka, magkakamag-anak, magkapatid, mag-ina, yung nakakapasok sa nananalo sa Senate.
Um, sa dulo, wala naman tayong uh, batas na pumipigil kung sinong nais tumakbo. Wala rin namang limitasyon kung sinong pwedeng iboto o bawal iboto ng ating mga kababayan. Sa isang demokrasya, majority always wins. Na nagkakataon sila ang nananalo, ibig sabihin nun, sila yung gusto ng marami, mas marami sa ating mga botante. Hindi mo naman pwedeng sabihin na porkit may kamag-anak sa Senado ngayon, eh hindi nila alam yon. Akala nila una pa lang yun sa Senado. Again, hindi mo pwedeng i-assume na hindi alam at mangmang ang botante kaugnay sa kanyang pagpapasya. Alam niya ang ginagawa niya, alam ng botanteng Pilipino yung kanyang pagpapasya at desisyon niya na maglagay ng isa, dalawa o tatlo mula sa isang apelyido o pamilya.
Pero sir, there's a constitutional prohibition against uh, political dynasty, although wala pang enabling law regarding that.
Mm.
Don't you think Congress should pass it?
Well, may mahabang debate dyan sa mga nagdaang panahon dahil sa definisyon ng political dynasty at sa mga rules na papalibot dyan. Bigyan ko kayo ng halimbawa. May isang kandidato na nag-file, matagal na siyang tumatakbo, konsehal sa isang bayan. Yung kapatid niya, biglang sumikat sa larangan ng showbiz o anuman, nagpasya mag-file ng senador. Tanong, dynasty ba yan? Pagbabawal niyo ba yung kapatid ng tumakbong konsehal at papayagan yung senador? Pagbabawal niyo ba yung senador dahil nauna yung konsehal? Paano pag may magpinsan na nag-file ng Certificate of Candidacy, yung isa para konsehal sa isang bayan, yung isa para mayor sa kabilang bayan? Saklaw ba yon? Pareho pa rin ba ang sagot mo kapag tumakbo yung magpinsan na mayor ng isang bayan at governor naman sa isang probinsya na hindi saklaw ng bayan niya yun? Pareho pa rin ba ang sagot mo kapag tumakbo sa Mindanao yung isang pinsan at tumakbo naman ng konsehal yung isa sa Luzon? Um, paano kung may gustong iboto ang mga kababayan nating presidente na sikat, na gusto nating lahat? Biglang may pasaway na kapatid na tumakbo bilang congressman o senador. Bawal na bang tumakbo yung kursunada nating presidenteng tatakbo? Um, ilan sa mga katanungan na hanggang ngayon hindi pa nasasagot ng mga nagpapanukala. Ang assumption nila ay isang malaking sindikato ang lahat ng pamilya na hindi naman siguro ganun yun. Nakikita natin maraming mga magkakamag-anak sa eleksyon to at nagdaang eleksyon na naglalaban-laban, nag-aaway-away. O paano pag may isang pasaway? Um, sino magpapasya nun? Ang assumption nyo, mag-uusap-usap dapat silang pamilya. Eh hindi nga, magkakaaway nga eh. So sino magde-decide? Comelec?
So, sir,
Korte? Um, anong institusyon o ahensya ang magpapasa ng bagay na yon? Ito ang mga katanungan na dapat sagutin ng panukalang batas na yan na marahil isang rason kung bakit hindi pa nga naipapasa ay hindi pa masagot yung mga tanong na yon.
Or either that or yung kasi nga, yung mga nakaupo, sir, sa, lalo sa House, yun nga, member ng mga political dynasty.
Posible din yon, pero gaya na nasabi ko, asan ba yung bersyon halimbawa nasasagot dun sa ehemplong mga katanungan kong yon? Um, you have to take whatever it is I say with a grain of salt because I took over from my dad's former seat at the House of Representatives, although I am the first last named Escudero in the Senate.
So, parang so, so, sir, doon sa mga binanggit ninyo dahil dyan, hindi nyo nakikita na maisa sa batas.
Yes. Hindi naman, hindi ko palang nakikita yung bersyon. Ang sinabi ko na ang posisyon ko sa anti-dynasty. Dahil produkto ako niyan, hindi ko haharangin yan. Kung kailangan ng boto ko para mapasa yan, boboto ko dahil laban naman yun sa interes ko. Na makikialam ako sa pagbalangkas niyan ay klarong kaso ng conflict of interest. Rason para hindi ko dapat panghimasukan maliban na lamang kung ang boto ko ay kinakailangan para mapasa yan. In which case that will be a vote against interest, which is allowed by our laws and the Constitution. Pangalawa, um, again, magandang matanong dun sa mga naniniwala at nagsusulungan ito, anong solusyon sa ganong klaseng mga sitwasyon para mapatupad na natin yan?
Pero sir, habang wala pang anti-dynasty law, hindi ba out of delicadeza? Parang sobra naman kung, let's say Senate, okay lang siguro may magkapatid, pero kung tatlong magkakapatid, hindi ba sobra na yon? Out of
Hindi para sa akin na pagdesisyonan yan, para sa ating lahat na pagpasahan yan pagdating ng araw ng eleksyon, kung iboboto ba natin sila dahil dito o hindi natin sila iboboto dahil sa rason ding, um, sa rason ding yan. Kinopya lamang natin ang ating demokrasya sa Amerika. Doon natin halos kinopya ang ating saligang batas at Republican system. Wala silang ganong klaseng probisyon sa batas nila, kaugnay ng dynasty. Buong tiwala binibigay nila sa kanilang mga botante para magpasya at piliin kung sinong nais nilang manilbihan sa anumang pwesto. Wala nga din silang term limits. Kasi nga buong tiwala nila sa electoral system nila, sa botante nila, sa sistema nila, na pipiliin ng tao kung ano yung makabubuti, nararapat at pinakatama para sa kanilang bansa. Kung saan ang eleksyon nila tulad ng eleksyon natin, tigi-tigi sa lamang tayo ng boto.
Pero sir, walang impact sa performance ng Senate kung magkakamag-anak na lang yung nakaupo dito.
Um, ako walang nakikitang impact o epekto yon kung sakasakali. Dahil nakita niyo naman yung naging performance ng Senado sa loob, gaya na nasabi ko, ng dalawampu't anim na araw o humigit kumulang isandaang um, calendar days.
Nalampasan namin ang uh, nagawa sa loob hindi lamang ng isang taon, pero kulang-kulang dalawang taon ng regular session. So um, hindi hadlang yon, tingin ko, para magampanan ng Senado yung kanyang trabaho.
Sir, base sa mga lumalabas sa survey, may mga bagito, may mga bumabalik, may mga nagtat- gustong bumalik. Sir, paano nyo ma-describe so far yung mga makakasama nyo next?
Um, ten out of twelve ayon sa latest survey ay tila pasok o malaki ang pag-asang makapasok sa top twelve sa slate ng administrasyon. Um, dagdag pa siguro doon yung balanse ng dalawa doon sa slate ng administrasyon ay may fighting chance, may laban, ika nga. Um, so midterm election to, kaya madalas um, yung mga kandidato ng administrasyon ang uh, lamang o llamado at pinapakita yon ng survey. Kaugnay naman ng mga bagitong sinasabi mo, um, siguro ang wala lamang naman karanasan ay iisa sa larangan ng legislation at uh, gobyerno. But the rest, may karanasan sa panggugobyerno, hindi lamang sa panggugobyerno, specifically sa larangan pa ng lehislatura.
So sir, mas mapapadali kaya yung mga legislation next year o mas magiging mahigpit?
Um, mahirap naman sabihin yon, depende sa issue yon. Um, depende sa issue yon. Siyempre may kanya-kanyang paniniwala, may kanya-kanyang advokasya, may kanya-kanyang pinaglalaban ng kada kandidato at kada magiging senador. Kung gaano kalalim yung banggaan o pagkakaiba ng pananaw kaugnay sa partikular na issue o advokasya, yun siguro magpapahirap sa pagpasa ng anumang panukalang batas.
Sir, may patanong si Dindo lang. Ngayon nag-file na ng ah, C O C yung mga candidate. Ano daw yung mensahe ninyo?
Um, good luck at natutuwa akong hindi ako isa doon. <laughs>
Pero balik ko lang dun sa
Ang sarap kaya manood.
Ah, ganun? Nag-enjoy kayo
Kesa naman eh kayo, nandun,
Sir, balik lang Oo, sir.
nakita mo yung kumanta?
Hindi.
Sir, narinig niyo yung parang
Ay, hindi niya
Na,
barangay
magtira.
nakasama sa plataforma de gobyerno niya ang magkaroon ng recording contract?
Uso pa ba yung mga kung ano-anong gimmick, sir? Patok pa ba yung mga ganong gimmick?
Um, hindi mo ba nakita kahapon yung mga gimmick? May malalaking mukha, may maliliit na mukha, may nagrarally, may nagsasayaw. Mm, kasama na yon. Yes, Nympha.
Sir, balik ko lang sa political, anti-political dynasty.
Yes, ma'am.
Um, itong nineteenth Congress, hindi nyo nakikita yung chance na magkaroon ng batas against political dynasty.
Wala pang bersyon na lumalabas mula sa komite. Sa pagkakaalam ko, merong bersyon si Senator Padilla kaugnay sa bagay na yan. Pero um, hindi pa lumalabas mula sa komite.
Mm, pero yung it being complicated at sabi nyo nga, ang hirap i-define kung ano yung political dynasty and paano ito i-apply.
Nakikita niyo slim yung chance?
Um, sa kongresong ito, oo. That will be a factual statement. Pero um, ulitin ko, ah, um, sa House, wala pang lumalabas din na version. So kahit magpasa ang Senado, wala. Pero maganda nga makita, sana yung mga nagsusulong talaga nito at naniniwala dito, um, pag-aralan, suriin kung ano nga ba yung tamang bersyon at formula na magbibigay ng laman dito sa konseptong ito. Dahil ang anti-dynasty ay konsepto lamang na binitiwan sa saligang batas. Marahil, yan ang dahilan kung bakit konsepto lamang ang binanggit din sa saligang batas dahil sila mismo, nung nagdedebate sila, eh hindi pa nila kayang i-define at i-outline ano nga ba yung dapat na maging laman nun. Kaya ipinasa na lamang sa Kongreso.
Sir,
Pero sir, na- nasimulan ito sa B A R M, di ba?
oh, yung bar parliament,
Hmm?
Sa, na, naumpisahan sa B A R M tsaka sa S K.
sir.
Di ba?
Naumpisahan sa B A R M at sa S K, oo. Pero nakapartikular yon sa mga posisyon lang doon.